So hello mga Igsuon. So, uh, manis si Jessa din manis si Eileen. So si Jessa sa una is apil siya sa Igsuon pero lang nawala man ng sponsor. So nagsakay ni siya sa unag motor. Pero pila na to ka months?
Wala sir, nalimot ko.
Oh, basta makasakay niya sa una kay mag magbaklay ko ni sila buntag hapon niya. Pila ka na kilometros, mga two hours pa dito no. Then two hours pa uli, then bahay sila. So moto ilang problema then kani pud siya sa una wala man siya eskwela diri kay grade six siya karon grade seven na, so duha na sila pabaklay. And then pila niyo balon ganiha?
Wala.
Wala. Ikaw? Wala pod?
Same ra sir.
Siyempre mo? So sa inyong gidises wala. Hmm. Pero magpadala yung papa,
Ugma siguro.
sure?
Namuti.
Dali ba? So walay kasiguraduhan. So, pero na pa may masakyan dito sa Supit nga mapasayaan.
Na sir.
Kay pila?
Pangutanan pa lang.
Kato na five hundred man to no? So kumusta man mo karon?
Sir.
Ka lang? Ikaw, kumusta man ka? Bahala ko lang yung balon.
Pero gyapon.
Pila na mo na. Ikaw pod, ikaw pod. Isa, ayaw pod sige ka absent. Gahapon nga na-absent na ka.
Nagsakit akong tail sir.
Ikaw? Eskwela gapon?
Wala po. Pag di ko mas na, ito na sa eskwela ko.
Ah. Ah, kay magbaklay man mo no kay oh, tama gyud pod. Pero what if para sa una ug mosakay na di na gyud mag-absent. Pantay na kay lisod ba kay mangitag kwarta din ma-absent absent ta din magtarong kumusta niya ang grado niya?
Dili na sir. Honor man na siya sir.
Ano ka? Very good. Di pa dayon na karon kanong high school ah. Ikaw paningkamot kay bright na pud ka, di naman ka mabihin sa klase, ba't pa honor pud ka. So, ano lang. Dili mo mosakay, ganahan mo mosakay.
Ganahan kayo. Ganahan kayo. Ganahan kayo.
What if makasakay na pud mo, so sakay niyang bation, makakita tag sponsor.
Hindi pa isip.
Ha? Ikaw?
Thankful.
Alit ka boy, mabaklay dili. Tubig ayo. Pero anong eskwela man japon ka? Ah, paningkamot para makahumano. So sige ha. Gitawag na mo diri para inon ta mo nga pangita mo og motor kay para masakay na mo balik. Di mo mabaklay ka mo ha. Ha?
Yes, sir.
Kasi po ikaw ra pasakyon, di mo makon pabaklayon na to. So naluoy atong mga sponsor. So di lang ikaw ang mosakay, pati pud si Eileen no. O Eileen mosakay na pod. So ugma pangita mo motor dito para kabalo ta pila ang binulan. So murag five hundred naman dito kay five hundred ra bang budget. <laughs> Dapat five hundred ra jud na mangita ninyo ha. So mangita mo dito motor.
Yes, sir.
So sa inyong gibati karon nga di na ka magbaklay pila ka oras adlaw-adlaw.
Malipay, sir, kay siyempre gikan grade seven baklay na gud ko dahil sukad atong natabangan ko nimo kadyot ra pud kayo ang pagsakay then karon kay nabalik, thankful kayo ko.
Kinawala na to, nabalik. So dapat yun mag-pray jud ka permente sa Ginoo kay kami din motabang sa tuwa na.